Magandang araw mga ka-horror at welcome back nga po palang muli sa aking channel. Nandito na naman nga pala tayo sa bagong episode ng Kwentong Agimat at Anting-Anting. Sa bawat taon, dumarating ang panahon na tila humihinga ng mas malalim ang hangin. Lumalamig ang gabi at ang katahimikan ay may kasamang bulong ng mga alaala. Ito ang undas, hindi lang araw ng paggunita, kundi oras ng pagbalik ng mga espiritu ng ating pinagmulan. Para sa karaniwang tao, ito'y araw ng pag-aalay ng kandila at bulaklak. Ngunit para sa mga tagasunod ng lihim na karunungan, ito ay banal na sandali, ang oras na pakikipag-ugnayan sa mga kaluluwa ng nakaraan. Ayon sa matatandang aral, sa gabing madilim ang undas, manipis ang belo ng dalawang daigdig, mas malinaw ang bulong ng mga kaluluwa, mas maramdamin ang hinga ng mga espiritu. Maraming antingero at albularyo ang nagsasagawa ng ritwal sapagkat naniniwala silang mas mabisa ang dasal kapag ang mga kaluluwa ay naglalakad sa tabi ng mga buhay. Sa ilalim ng liwanag ng mga kandila, makikita ang mga matatanda, tahimik, nakapikit, at bumubulong ng mga dasal sa lumang wika. Hawak ang kanilang agimat. Tinatawag nila ang mga gabay na matagal nang nagbabantay sa kanilang lahi. Ang ilan ay nag-aalay ng alak, asin o bulaklak sa libingan, hindi upang sambahin, kundi bilang paggalang at pagkilala sa pinanggalingan ng kapangyarihan. Sa lihim na karunungan, itinuturo na ang undas ay panahon ng pagbubukas ng daan. Ito ang oras na mas malapit ang koneksyon ng mga tao sa mga espiritu ng lupa, hangin at kalangitan. Dito binabasbasan ng mga manggagamot ang kanilang langis, ang tubig na magagamit sa dasal, ang asin na magiging panangga sa dilim. Ngunit may paalala ang mga matatanda. Hindi lahat ng espiritu na naglalakad sa undas ay mabuti. May mga ligaw na kaluluwang naghahanap ng liwanag at may mga nilalang na dala ang bigat ng kasalanan.
Kaya't bago magsimula ng anumang ritwal, laging inuuna ang panawagan sa Amang Lumikha. Siya ang unang dapat sambitin upang maging kalasag laban sa mga mapanlinlang na espiritu. Sa gabi ng Nobyembre 2, ang araw ng mga kaluluwa, binubuksan ng mga lihim na manggagamot ang kanilang mga anting, binabasbasa ng bagong orasyon, at pinapanibago ang bisa ng kanilang karunungan. Habang nauupos ang kandila, ang kanilang mga panalangin ay inaakyat ng mga espiritu tungo sa langit. May mga kwento ng antingero na nakakaramdam ng lamig o bulong sa kanilang tainga habang nagdadasal. Para sa kanila, ito ang tanda na naroon ang mga gabay, nakikinig, nagbabantay, at sumusubaybay sa kanilang dasal. Sa mga baryo at bundok, may mga samahan ng karunungan na nagtitipon tuwing undas. Hindi para magturo ng hiwaga lamang, kundi para magbalik sa pinagmulan ng kanilang kaluluwa. Habang inaalala mo ang iyong mga ninuno, mas lumalakas ang bisa ng iyong pananalig. Mas nagiging malinaw ang iyong landas sa espiritual na mundo. Sa lihim na karunungan, ang undas ay hindi panahon ng takot, kundi panahon ng pag-unawa. Ang kamatayan ay hindi katapusan, kundi tulay patungo sa mas mataas na karunungan. Sa bawat sindi ng kandila, sa bawat bulong ng dasal, nagkakaroon ng ugnayan ang puso ng tao at ang espiritu ng kalikasan. Ang tunay na karunungan ay hindi basta natututunan. Ito'y ipinapamana, dinadaloy, at binubuhay ng mga alaala ng nakaraan. Habang nauupos ang huling kandila ng gabi, maririnig mo sa hangin ang mga bulong ng mga kaluluwa, hindi upang takutin, kundi upang paalalahanan ka. Paalalang ang buhay ay may hangganan, at ang kapangyarihan ay dapat gamitin sa kabutihan. Sapagkat ang pinakamakapangyarihang orasyon ay hindi galing sa bibig, kundi sa dalisay na puso. Kaya sa pagdating ng undas, maging tahimik, maging mapagmasid, at magpasalamat. Sa bawat paggunita mo sa mga yumao, pinapalakas mo rin ang koneksyon mo sa mga espiritu ng liwanag. Ang lihim na karunungan ay hindi lamang kapangyarihan. Ito ay karunungang marunong magbigay galang sa Diyos, sa kalikasan, at sa pinagmulan ng ating lahi.
Sa huling sindi ng kandila, sabihin sa iyong sarili, ang liwanag na ito ay alay para sa mga nauna sa akin at patnubay para sa mga susunod pa. Sapagkat iyon ang tunay na diwa ng lihim na karunungan tuwing undas. Ang pagkilala na tayong lahat ay bahagi ng iisang siklo ng buhay, kamatayan, at muling pagbangon. Hanggang dito na lang mga ka-horror, at samahan niyo akong muli sa mga susunod ko pang mga kwento patungkol sa mga agimat at anting-anting. Maraming salamat po.